Guys, good day. So this is your Miss Universe 1981 Marr Vlog. Your Miss Universe of the social climbers. <laughs> And I'm wearing color yellow. Yeah. So, with outfit tayo ngayon kasi pupunta tayo ng El Salvador City. It is one of the cities here in Misamis Oriental, our province. And it's a small city pa. And doon mag-open ng Villa Tuna new business and the ano siya, ipopromote siya ni Brenda together with the other influencers, other vloggers all around Mindanao, Cagayan de Oro City and Bukidnon. So malalaman niyo, makikita niyo mamaya sinong-sino man doon. Ay, ginawa ko. And I think Brenda is the highlight. So, sasama kami mga, ano kami sasama, mga 7. 7 or 8. <laughs> So, yung taxi na malaki yung kinuha. So, I think it's gonna be 7 ang kakasya. So, kung hindi naman kakasya di, maiiwan na lang ako, maiiwan na lang tayo. <laughs> Pero sabi namin Brenda, basta baka kasya. So, we're so very excited to go to El Salvador City, Villa Tuna. So 7 yung call time namin. So, 6:20 pa lang ngayon. So, inagahan na natin ang naligo, ang pag ano, fix ng self. Kasi magko-coffee tayo dito tayo magkain. So, kahapon we are very tired dahil nga successful yung Uy, successful yung ano natin. Tawag natin. Pa-blessing. Ay, Ginoo ko. Tingnan natin doon kung anong mga nangyari doon sa pa-blessing. Baka nabibisa na nila. Oh, I'm here sa bahay ni Kuya. Bahay ni Kuya. Bahay ni B. PBB. Pinoy Big Brenda's house. <laughs> Sa bahay ni Brenda and early tayo ngayon kasi may lakad nga tayo. So pupunta tayo ng El Salvador mamaya sa Villa Tuna, ang newly open doon na business sa El Salvador City. Sa El Salvador City, it's very ano sa akin din, tawag dito, memorable dahil noong doon sa family ko na ano na tawag nito, nistayhan ko sa Claveria, lagi kami pumunta ng El Salvador dahil nandun yung Divine Mercy, the biggest Divine Mercy Shrine in Mindanao. So, doon kami nag fiesta every fiesta, doon kami pupunta. Sometimes naman kung may mga patubil sa van, doon kami nagsisimba every Sunday. So, it's very memorable sa amin. So, let's check it out kung ano nangyari dito sa pool area after the party, after the blessing day. Hey guys, we're here na sa event area. So this is nangyari sa pool, hindi mo na siya Pinaagasan. Pinaagasan. Ay. Yan, it's very calm. <laughs> Very calm. Kalma. Yan. So, ayan na, yung mga balloons. Ano siya, kung anong naghiyos na ba? Hindi pala, ito pala yung mga balls lang pala siya na very colorful. So, gira, ano yan, collect that soon. Ayan, ano nangyari. So, dito din yung side, ang ganda din. Kasi, meron ng mga, sabi na akong kamot. Meron ng mga orchids. Yan. So, we have orchid 1, orchid 2, orchid 3. Ay, di ko familiar sa orchids. The only na ano ko is the dancing lady. Pero walang dancing lady dito. Baka itinanim siya sa iba. So, I think Bromelia, <laughs> Vandas, ano, Vanda. Ah, ginawa ko. Ko ba sa mga pangalan ani ay nga mga kwan. Ito ay ito the dancing lady, hindi yan dancing lady. Yung maliliit yung mga dancing lady. Yan. Vanda, ano pa, yun ang mga nalalaman ko. <laughs> At doon naman sa side, sa likod ng ano yan, ng mga orchids, nandiyan din naman mga tanim na pak, ko andyan na siya gikalutan para pag tumubo, lalaki kasi yan. So, para bongga yung pagtubo niya. Pag ganon, di ba? So, same din dito, yung mga tanim dito. So, ayan na. Ito. Ayun, pack, mga ganyan yan. The pump area. Mga tanim. So, dito naman pwede magtambay. Ah! At hindi pa nakuha ang mga baso. So, hindi pa naka-duty yung kasi alas, ano pa nga yun, 6. Ang in nila is mga 7:30 or 8 yan. So, dito na mga kuan, mga furniture. Furniture ba siya? So, doon na pwede magtambay. Dito, pag maligo kayo ng pool, diyan kayo pwede magtambay. Ayan. So, the shower area, dalawa na po shower area dito. So, this is not just open for the public. Nakablessingan lang po siya, pero hindi pa siya totally open for the public. Ayan. Pa-blessing lang namin kay para, kasi naliligo-ligo na kami dito, pati ng mga family, mga kids member, sa family ni Brenda, sa mga ito, ganyan. So, at least, ay wait lang po ha. Blur na siya ba sa 8.5 yeah. At least, na-bless, ano na siya ba, less disgrasya, para ganun yun. We are offering something to God, na sana less yung mga ganyan na pangyayari. And, dito tayo sa venue yan. Yung mga red doors. <laughs> May mga red doors na ano. <laughs> So, kinuha na nila Auntie Sita yung mga tela. Dito sila nag-video kahapon. Ayun yung speaker, oh. Ayan. Nawawala yung ano, nawawala yung kuryente. Kaya meron silang generator, oh, di ba? <laughs> So, dito, hindi pa ano pa siya, hindi pa naglinis kasi hindi pa sila nag-check-in. Hindi pa check-in! Hindi pa sila nag-in itong mga ano natin.
Mga traba handles dito sa farm, mga stuff. So they're going to linis that kasi sila din naman ang uminom dito <laughs> kagabi. So nagtandaway sila, nag mga readers, sila, dami readers. 2, 4, 6, 8, 10, 11. So tatlong case, Ginoo ko. Yan. So dito din naman, yung nag-ano din natin, may mga kumain, hindi pa naglinis. So dyan yung catering area natin kahapon na very, very organized, no? With the help of mga aunties ni Brenda. And ito yung dito sa nakatakanta yan. Ito yung mic. Oh, so test. So ito yung magiging <laughs> ano natin, yung ano tawag dito? Music. <laughs> Pag kayo ay mag ano dito sa venue, so hindi pa fix yung music kasi bibili pa si Brenda na malaki dito. So may generator kasi nawawala mga kuryente. Ah, ewan ko ba bakit nawawala or bakit nag-short ano dito, short current dito eh. Yan. So, yung tanim nandito. Ah, sila dyan pala nandito yung tanim. The center stage. So, magwawalis na naman dito. Kami kahapon, prior sa kahapon, last last day, kami dito nagwalis. Kasi very alikabok tong mga area na to. So, kami yung nagwalis. Mga SC yung nagwalis. Then after the pagwalis ng mga SC, tinubigan ni Brenda pangwala yung mga ano, kami ni Rhea, ganito. Brush pa. Grabe nga, ano, silig. Tingnan naman dito, ano, may mga ano pa, oh. Meaning, di siya flat dito. So, may paganyan siya kasi yung water na stagnant siya. So, yun. Pati yung stage, no, clear up namin. So, very maliwalas na ngayon. Very, ano na siya, may mga silupin na. <laughs> May mga red doors, may mga, tawag dito, mga plastics, yan, mga bottles, ayan. So, done. Meron din mga chicheria, ayun. So, tinitignan ko yung pool kung meron pang mga piso. So, akala ko maka, ano, kung mabilhan pa kung 5 or piso ba dyan. Kasi nag-ano eh, nagtithrow ng mga coins as part of the pa-blessing tradition natin dito. Nag-ano tayo ng mga coins, sabag-sabag, para pagpaswerte din dito sa ating pool area at sa ating venue, no? Ang nangyari, kinuha na pa ng mga bata, tapos kagabi may naliligo. So, kinukuha nila. So, hindi na ako na, ano, <laughs> wala ko na bilhan. May na lang unta nga pampliti from Hinaguan, pamasahe from Hinaguan to, tawag ito, Hinaguan to bahay sa Buntugan. <laughs> Ah, nagkuhan pa dyan kayo. So, ayan na, mga suga-suga and everything. So, yung mga mesa, 2, 4, 7, 8. Ah, may long table pala dalawa. Tatlo, apat, lima. Ah, limang long table for the catering. Tapos yung mga mesa is, teka lang, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ah, 9 lang pala. Yun. Ah, mga mesa pala dito sa, ah, ika. Mga mesa to noon sa, doon sa ating mga A-houses. Kasi maganda rin yung mga mesa sa A-houses. Sa mga, ah, di ba? Bongga na. Yan. So, may mga dog dito na.
<laughs> Ano ba ka <laughs> Ganun. So, yun lang. Alam na niyo naman na pag in every occasion, after ng kasiyahan. Yun naman, so alam niyo naman na after occasion, after ng kasiyahan, kalat talaga. Makalat talaga kasi we can't control everything kasi may mga taong makalat, may mga taong din, kasi kasiyahan hindi focus yung paglilinis. So, it's ano din naman, parang normally sa kanila dito na after ng ganito may okasyon, talagang expected na lang na kinabukasan may lilinisan talaga. So congratulations again, BrendaMage, for the new investment. Congratulations, no, for the pool, for the venue. So this is investment, guys, kasi kikita siya dito, kikita siya, no. Pag may mag-rent dito sa venue, pag may magliligo sa pool, para kikita at kikita talaga siya. So congratulations for that and just hoping, no, na sana maraming mag-rent kasi para hindi masayang yung ginastos kasi dito sa venue parang din I think ginastos niya na sa mga half million naman siguro, and sa pool naman half million din. So grabe ang kuan, grabe ang gasto ba. So almost half million. So as tawag nito, ano lang, more ano lang siya, more customers kay para mabawi, no, mabawi yung ginasto. Yun na naman doon eh. And more projects. <laughs> Kasi next daw niya projects yung mga cottages aayusin niya. So magkakaroon din siya dito ng mga cottages within dito sa kuan, dito sa parang palibot, no, dito sa pool area. So yun yung plan niya siya, naka-sketch naman yun. So sana matupad para din naman mas maraming attraction dito sa Hinaguan Farm. So again and again, thank you so much guys for watching. Thank you so much all of you sa lahat ng mga sumusuporta sa amin, especially kay Brenda. Maraming maraming salamat po. Kayo po yung dahilan kung bakit po nakaka-income si Brenda, kung kaya nakakaroon siya ng mga projects at generating nakaka-income din siya dito sa farm. So kayo po yung dahilan. So maraming maraming salamat po for your undying generosity in terms of viewing our videos, liking and reacting our posts, kahit anong mga posts, my day stories, ano ito, reels, Ginoo ko. So maraming maraming salamat po ng maraming maraming salamat po coming from the bottom of our hearts for always support. <laughs> Ito ko drama dyan. So again, this is Mr. Mr. 81. That's the update dito sa ating environment, dito sa people area, sa venue after the blessings ng kasiyahan. So, see you later! El Salvador City. So, ito kaganapan ng El Salvador City. The part 2 of this vlog. Thank you so much and God bless. Mwah.